Hi guys. Sumuad ako sa luyo. Ako antuon ang mga kanding nako. Ha? Oh! Ako susihon. Lucas! Lucas! Ah, nitubag no. Sa akong mga kanding na yung mga pangan. Silang kinse ka buok. So nana sila yung mga tagsa-tagsangan. Pit! Ah, <laughs> layuan nimo Pit! So dara sila guys. Joshua! Ah! Balik diri Pet. Wala gi ka nabusog Joshua. Ha? So mo si Joshua, si Lucas, si Malo. Sabaan kay si Malo oy. Saba kay ning kandingan eh. Si Pinot do. Pinot. Ah, diha ka Malo, sabaan kay kang dako. Diha sa ka Lucas. Bunhan ni Lucas sinuon. Meron kang itumod sa mantalungon. So, mo ni sila guys. So, dara guys, oh. Si Sally, si Sarah, ang anak ni Sally, si Rebisco, no. Uh, dara po dari si Mia. Uh, sa ubos katong kina guwangan akong kanding si Candida, kanang itom puro gyud. Okay, so mo na sila. So kay maningaon. Okay, nagami nga kanding kay si Bingo. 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 So mao ni si Rebisco. <clears throat> Okay, oh, mao ni si Rebisco guys, oh. Nindot kayo breeding agay. Tambo kayo. Hmm? Dumagko ni. Hi, I'm Rebisco. Tanaw Rebisco.
Mo ni si Rebisco. Asa to si Fita? Ali, Fita! Kato si Rebisco, guys, bugtong to mong dako kaayo. Kani po si Fita, bugtong po ni. Mm. Anak ni siyang Sara. Si Fita. Si Fita mas Bingo. Bugtong po ni si Fita, guys. So si Bingo, mo ni si Bingo. Anak ni Mia. Hmm? Hmm, bugtong po ni si Bingo, guys. Oh. Tambok eh no. Lucky. Anak ni siyang Mia, iyang mama. Hmm. Sige na. Si Pitpit ug si Mitmit, anak ni Candida. Tara. Ali, Pit. Kiton ta kanila, Pit. So, mo ni Pitpit. Mm. Ah, mo ni Pitpit, guys. Duha ni sila kabuok. Anak ni ato kong pinakakaraang kanding. Yang usa si Mitmit. Mm, dagko na no. Hapit naman ni sila mag three months. Okay, so iyang mama mo ni si Candida. Hi. Hi guys. Mambutan kay ni sila oy. Mga buutan kay ni sila. Dili gahi birahon, mosunod ra. Manubag og tawgon.